Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman. At dahil nga po twenty-seven K na tayo, magpapabigas ang beshi nyo. O, diba? Ang saya-saya. And I want to say thank you po sa inyong lahat kasi napaka-solid ng inyong suporta. So, eto na, tawagin na po natin ang isa sa lucky receiver natin ng limang kilong bigas giveaway. So, eto na, samahan nyo ako. Si Jenny. Si Jenny ay isa sa member ng Team K P. Maswerte siyang nabunot kahapon sa live ko at nakuha niya ang grand prize!
Hello!
Hello! <laughs> Naka-video ka! Kaliligo lang niya!
Hello!
아니, 시끄러워, 엄마.
<laughs> Hagitla siya, hagitla!
Yung timing!
<laughs>
Bu- buti na lang bihis na.
So, ayan na. Nakuha mo yung limang kilong bigas. <laughs>
Oh, thank you!
Baba, ti Ate Jenny, hello, Hezi. Ah.
Hi, future!
<laughs> Umalis. <laughs> Umalis. So, ayun, isi-send ko sa GCash mo, ah. Mamaya.
Apa, thank you.
Ah, para, para may pambili ka ng bigas tsaka patuka mo sa manok.
Tataba na ako.
Ah, yeah! <laughs> Sige na, congrats!
엄마.
Off ko na.
Thank you.
Bye-bye! Bye-bye. Yan. Mago! So, siya si Jenny! Congratulations, Jenny! Isa siya sa napaka-supportive at naging member na din ng Team K P kasi nakilala lang din namin siya sa isang live. So, ayun na, sumama na siya sa amin. At napakabait niyan, sobra. So, i-follow niyo din po si Jenny kasi sobrang napaka-supportive niyang tao. So, again, congratulations, Jenny! Pwede mo nang mabili ang limang kilong bigas mo mula kay Koreanang Pinay. So, kung ikaw gusto mo ring makareceive ng mga regalo mula sa puso ko, syempre, masurpresa ng page ko, diba? Ano pang ginagawa mo? I-share mo na ang video na to.